Kain na po tayo. Ito po, hapunan po ni Mommy Madonna. Chowking. Ayan. Nagpapalakas. Aray ko. Meron pa po akong reserba. Ito. Makananu yang kaya ni. Ay. Ante kay, te saysay. Lord, salamat po keng blessing. Thank you, Lord.
Magkano meron ba kanyang pera? Ilagay sa mga yan, no?
Ayan. Lagyan mo pera.
Nyaman, Ma. Bala ku ebun ne naman, Ma.
Hindi ya, manok ya.
Hindi kasi sinubo mu, ebun ya.
Kaya mo nasi, Ma.
Ang pinasi ko.
Ayan, chowpal.
Ngapal.
Takman ke kaya kang pansit na, Ma.
Kanaku yan e.
Takman ke magdikap.
Tatakman mu na. O, atin na sangkap niya. Sangkapan niya na.
Wala eh. Ayun,
sangkapan niya eh.
Ano naman sa sangkapan niya, titiltil mo eh.
Kape ito. Pwede pa.
Ay, wala ito. Ay, sa kiri. Na, ang laman.
Kaya sabi ko sa'yo,
Di man yan, ano, kaya lu.
Kanya.
Nanu man nyaman, Ma?
Ano kanan ko?
Itang ebon o yan?
Parang danupan ka, mayaman ya naman ing ebon.
Aliwa-aliwa yang klase lutu.
Nangyari niya yan.
Ano kang derang ebon, Ma?
Nanu naman derang ebon?
Balat.
Derang ebon e, balo?
Naman.
Ay? Ay? Ano ka? Damo ko na. Kaya kayo na.
Sabaw ini, takman ko na yung sabaw.
E pa, soup naman ah.
Oo.
Soup number 5.
Ano yung number ni?
Number 5.
Very good, very good.
Nyaman ya.
Ano sasapa?
Very good. Nyaman.
Nyaman, nyaman.
Wow, nyaman.
Talaga yaman.
Nyaman ya. Ano niya mo rin anak ko, ah?
Ano naman, Papa?
Balamu sampaga la pu yan, no? Mapalibut la. Makapalibut la kang Indara. Ayan ya. Para ako sampaga sa kanila.
Pa, may pera masanting mu lalaking anak.
Ay, hindi po. <laughs> Oo, pinakamasanting dili. Lako me ing kiyang kay. Lako me.
Masanting ku kanyan pag ako.
Lako me pa. Ako nang kinchapan mu. <laughs> Ay, di pa metog. Ay, <laughs> kasogi.
Dapat naman ako papagit kasi
Wait, ah. Uy.
Masisira yung camera.
Ngayon, eh. Happy lang po.
Gusto nga daw rin viewers mo. Masisira ko.
Hindi ko, ha?
Masisira yung camera.
Eh?
Ay, lagi.
Ginawa mo yung tagdan.
Soup.
Number 5. Kaya ito ka man tayo soup number 5.
Apa?
Sige. Nyaman, nyaman. Ito.
Wow.
Ito, mag-joke ka.
Ali ya.
Nyaman ya.
Wow. Ito.
Yeah, diyan daw ang chance.
Saka pa nasa kay.
Ano eh, okay na.
Saka pa nasa.
Ano kumakain pa ako ng fish? Loko, tataba na ako.
Hindi.
Eh.
Ay, may ang kunasi.
Bakit?
Puta, aku manis na aku puta.
Eh, ako pa matutugtog niyan.
Oo, sige.
Ito ka na ito.
Sige. Hindi na sa kumakinasi. Magkakarago na. Hindi po rin ako pandina. Ito naman, nakatabor ng batpit. Pinya na pinasi na kako. Sige, okay na.
Ay, Ban, Ban, bisa pa na siya.
Tatay kaya danupan niya.
Teka, tatang mu.
Naglinis siya ka rin e.
Abi mu, abi mu niya kayo.
Nakalinis na kasanting yan e.
Masipag na yan, dugo e. Anya po, taburi nini.
Wonton, buri niya.
Ang sarap niya.
Sarap niya.
Malinamnam.
Namnam.
Kain na po tayo.
Tayo.
Mga idol.
Idol.
Kain na tayo, mga idol. Sarap niya.
Sarap niya.
Walang kamatayang masarap.
Malasing ya. Malasing ya po.
Ngayon mo.
Nya.
Minum ka, ano?
Hindi ko man. Bagya.
Sarap niya.
Abi ning kayan, tama ning ente.
Yung red hot siya, red. Ay, social yun, siyempre.
Social yun.
Ito, kakari-kariwin niya.
Linibre na ako mong Gerwin.
Ako na eh.
Ako na yan.
Albe na kang Kerwin kanyan.
Hindi pagdala ka mangga, dakal.
Sarap niya.
Ang tagul na na. Swak na, swak yan, ah. Sarap niya, idol.
Ha? Sarap niya.
Ma, dapat keng manok e ka mamangan balat.
E ka rin mamangan kasi
Kasi maka-high blood ya. Pero try ke. Ne?
Nga, tatay.
Ba mo nang tatay?
Gumita ka tatay keni.
Kinamsi na ka na.
Takpan siya.
Koy ko na mitang tatay. Dala mu na. It's okay. Nakoy na may lagi takang tatay.
It's okay. Ayan, kaya. Masasya, tama?
Ali ya to.
Na. Ito ya. Masasya.
Ali ya.
Nung masasya, lambut ya keng ngipan ku yan, ma. Nyaman ya, ma.
Diyan yung wonton.
Na. Nyaman ya.
Diyan yung wonton.
E ku pa mengan chicken. <laughs> Baka naman chicken, Chowking. <laughs> Nyaman ya, Ben.
Kawa mo? Oo.
Try tayo. Ano yan? Lanel naman yan. Butul ne muna.
Ano mo?
Butul ne na naman, Ben, na po ka na ako.
Ay, ano yan? Idol, idol.
Ayan.
Ano ito eh? Ano yung akit daw? Masira yung camera.
Ay.
Masira yung camera.
Ay, kapanyada ka lang.
Oo. Mabutol yan <laughs> naman niya.
Ali,
Diyos ko. Nakanta na po, kanyaman na.
Sarap niya.
Sarap niya, malinamnam. Di ko gusto yung gravy. Mas gusto ko yung Jollibee. Matsura yung gravy da, ma.
Kulang niya pa itang cart, eh. Kuya, kulang niya pa yung paper bag.
At yung lasa.
Kuya, paper bag. Kuya, karo. Kuya, karo.
Mas manyaman yung gravy Jollibee.
Ang sarap niya.
Manok manyaman.
Yun yung naman mo kanina.
Ano to?
Saysay kanyan. Buri ning pansit nito.
Ito rin ang wifi ng daan na sana, inami ako.
May coffee, ah.
Ay, ay.
O, may pagbinyang coffee.
Okay na nini, buri ning pansit nito.
Ay, kanyaman. Iti ko ikit magdarame nandin. Tayo magdarame, ating maka-shades.
Itang keng Facebook.
Na?
Itang keng, ko, itang keng Facebook. I-share ke ya. E di yan na kasi nitang Hudyo. Anto reng maniwala king Jesus da, nata. Kay, makibak ka, anang makanyan ning Hudyo. Kaya na kanu nitang malbe. Yaku, ana. Ika, <laughs> ning Hudyo. King malit sa kanya, e marun. Makimanalbe yan.
No? Talaga?
Ay, no.
Tayo lang tayo.
Anak ko yan, eh. Mahilig, mahilig lang din.
Tinatuan na na.
Ika!
Ba't scripted dito?
Aliyo. Wala, me.
Ah, wala. Ah, wala. Ano ka niyan? Nakatama yan?
Ali, ayan, nandun na pa. Ning maniwala king kekayung ari, yan.
<laughs> O, pemarag na! Ay, tutu yan?
Oo, yan.
Ay, Diyos ko.
Ika na, pemarag na.
Kaya ako na king Facebook. O, tayo nakakasi menahimik.
Kasi binamin niya po.
Alam kita, ikit kila ako balang K-pop yan.
Carlo, dyan naman to.
No, no. Itang ikit ku, ma, balu mu. Maka-shades ka pang motor ya pa. Tas mga tsinelas ya. Yan yung kumela, ba't ko na dito sa mga tsinelas, pang mga
Gagawan da nang kamuritan ning penitensya na.
Ano?
Ali, ring
Kalat ku na maya magdarama, yan na pait maka-shades pang motor.
At saka pamarugan da la, masakit niya.
Oo. Pisikalan ing gagawan do. Yaku siguro magpanata. Miwas ku karetang mamalung masakit.
Nya pinisipan ku yan, nya bisa ku magpanata, nya ini na ku
Dami naman aku.
Nya? Magpanata ku sana e. Ini nga isip ku, masugat ku, masakit. Nung kumusad na ka man, pamarugan da ka. Masakit ya naman. Manalangin na ku mu. Magbayu na ku mu. Maging maganakang tau na ku mu.
Ay, tapu mu, mipakailu keka.
E, panasakitan de sarili mu, kaya aliwang tau.
Ay na naman inutus ning Apung Ginu ita.
Hindi, atsu king pananampalataya dita. Kumbaga, king tradisyun.
O, sige.
We should not invalidate their tradition.
Bisa ku talaga magdarame. Ngeni, magkaya ku sana.
Ngeni na?
Ngeni na?
Ali, inyang maldo. Bisa ku talaga magdarame.
Ah, bengi na ya.
Una ing tatakut kung masugat. Anya sabi ku king isip ku, kumusad na ku mu. Nya nga isip ku naman kumusad, ikit ku rin kukusad, pamarugan da la.
Minurag ka?
Ay, pota mangalate ku. Magbayu na ku. Manalangin na ku.
Manalangin na ka mu.
Tsaka mabait na ku man e. Na ku man pasaway.
Hindi na ba kumatara ku, ah. May bawi na ku niyan, ya. Napun, ay, mananu ku napun?
Maputla.
Ito naman sa ipit. Salita mo yun.
Ano sasabihin kaya ka?
No.
Ah, perfect.
Dapat gigisa na niyo sasabihan niyo kasi
Kanutan niya ito.
Thank you, Lord.
Dapat tal tama na yan.
Makanyan pu i Mami Madonna. Makanyan ya pu i Mami Madonna. <laughs> Basta pu sasakit sa libre, di pu papangan. Napun pu inasal.
Ito pu
Chowking. Isay-say ku, buri na ini pamayan. Thank you. I love you all. Mami Madonna lang po. Shalom.